Magandang araw, mga kabayan. Kumusta na po tayong lahat dyan? Salamat at nakapag live na ulit tayo. Medyo matagal kong hindi nagamit itong aking StreamYard. So, kumusta na po tayo lahat dyan, mga kabayan? Nakita ko sa aking mga notification, medyo naipon na yung mga tanong ng ating mga kababayan. Sinabi ko dito sa description ng aking video na ako po ay hindi recruiter ng sundalo dito sa Canada. Ako ay gusto ko lang makapag bigay ng impormasyon at maipamahagi ang mga kaunting impormasyon na nalalaman ko sa ating kasundaluhan dito sa Canada. Yan. Nandito yung unang tanong na nakita ko sa aking notification. Ang sabi ni Janine Nas 6621, "Sir, tanong ko lang yung kung sagot po ba ng Canadian Armed Forces ang ticket kung sakaling uuwi po kayo ng Pilipinas?" For your information, kabayan, ito ay nadidinig ko lang. Ito ay hindi ko pa nasubukan. Pero sinasabi ng aking mga kakilalang Pilipino dito sa Canada, kapag ka daw ikaw ay bumili ng ticket, ito ay mare-reimburse. Ibibigay daw ng army dito yung ipinayad mo sa eroplano. Iyon ay hindi ko pa personal na nasusubukan, kaya yun lang ang masasabi ko, kabayan.
May isang katanungan pa uli dito na sinabi, "Sir, ano daw ba yung PLQ?" Okay. So, ang PLQ ay yung tinatawag na Primary Leadership Qualification. Kung bago pa lang kayo sa sundalo dito, ang PLQ ay hindi nyo pa agad kukuhanin. O yung mga bago pa lang dito sa sundalo dito na 1 year pa lang or 2 years, hindi pa siguro nila alam ng lubusan yung PLQ na yon. Iyon ay kukuhanin nyo na kapag ka naabot nyo na ang ranggong corporal. At depende sa rekomendasyon ng inyong chain of command. Depende rin sa iyong performance bago ka makakuha ng PLQ. Hindi ikaw ang kusang kukuha ng kursong iyon. Kapag ka nakita ng iyong boss na ang performance mo ay maganda at karapat-dapat na kumuha ng kursong iyon, ay doon ka palang kukuha. Iyon ay manggagaling pa sa iyong tinatawag na career manager bago ka makakuha ng kursong iyon. At kapag ka natapos mo na ang PLQ or yung Primary Leadership Qualification, saka ka palang qualified na ma-promote bilang maging isang Master Corporal sa iyong trade na kinabibilangan. At for your information na rin, mga kabayan, may mga unit or may mga regiment na ang PLQ ay hindi muna kinukuha bago ma-promote ng Master Corporal. Merong trade na halimbawa sa logistic na mapopromote ka muna bilang isang Master Corporal sa loob ng isang taon. At sa isang taon na yon ay dapat mo makuha ang iyong PLQ. At kapag ka sa loob ng isang taon na yon ay hindi mo nakuha ang kursong iyon, ay babawiin uli ang iyong ranggong Master Corporal at ikaw ay babalik sa ranggong Corporal.
At isa pang impormasyon na kapag ka ang trade mo naman ay halimbawa isang engineer ka or infantry or armored, ikaw ay dapat kumuha muna ng PLQ bago ikaw ay ma-promote. So, iyon ang mga medyo konting kaalaman tungkol doon sa PLQ. Kung kayo ay nag-a-apply pa lang bilang sundalo dito sa Canada, ay huwag niyo munang intindihin yung PLQ. Ito siguro nagtanong sa akin kung ano ang PLQ, iyon ay marahil ay sundalo na dito sa Canada. At saka yung tanong din ng isa, si Janinas, na kung ang ticket daw ba ay sagot ng Canadian Armed Forces kung uuwi sa Pilipinas. Siguro ay sundalo na sila dito at gustong makaalam ng additional information. Dahil kung ikaw ay fully civilian dito sa Canada ay hindi mo maitatanong yung mga ganong bagay. May isa pang tanong dito, Sir, ilang taon po kayo nag-apply at ano ang age nyo po? Alam niyo mga kabayan, yung sa mga nakakaraang video ko noon ay nasagot ko na yon kung ilang taon ako nag-apply. Medyo may katandaan na ako nang mag-apply dito at nakapasok. 30 years old na mga kabayan. At iyon ay ipinagmamalaki ko yon sapagkat kahit gano'n ang ating edad ay nakikipagsabayan pa rin tayo sa mga kabataang sundalo dito. Hindi tayo napapaiwan at madaig man tayo sa takbuhan, mabilis man sila, ay nagkikita pa rin tayo sa finish line. Ayan. Ang style ko din kasi doon sa pagtakbo dito ay okay lang na medyo mabagal, basta huwag lang hihinto. Iyan ang natutunan ko doon sa Philippine Army. Na pag nag-stop ka kasi, mahirap na uling makarecover. Diretso lang. Iyan ang maipagmamalaki natin dito sa pagtakbo natin dito.
Ayun, mabalik tayo sa edad. Iyan din ang isa sa mga pagkakaiba ng sundalo natin dito kumpara sa sundalo sa Pilipinas. Kasi sa Pilipinas medyo matindi talaga ang age limit. Kapag ka sinabing o pag sa EP hanggang let's say 25 years old, kung officer, single, at ilan ba ngayon? 21 o 25 years old ang limit. Samantalang dito, 25, 30, pwede ka pang mag-apply. Kasi dyan naman sa Pilipinas, ang alam ko, kahit nung nandyan pa ako, isa sa dahilan kaya kailangan nila ng mga batang aplikante at mga batang opisyal, siyempre kung bagong graduate ka ng private or bago kang tenyente, siyempre di ba pangkaraniwan kung taga Luzon ka, ang una mong assignment sa Mindanao ka. Kasi siyempre bakbakan yun eh. Kaya kailangan ng mga malalakas na katawan, mga malalakas ang tuhod. Samantalang dito mga kabayan sa Canada, wala naman tayo ditong Mindanao, wala naman tayo ditong mga teroristang hinahabol halos araw-araw. Iba ang aming ginagawa dito. Iba ang mga ginagawa namin dito mga sundalo. Kaya malaki ang pagkakaiba. At isa pa dito, kapag nag-apply ka, siyempre katulad din dyan sa Pilipinas may mga background check. Pero dito kasi, kapag nag-start ka na at least maka 3 years ka after ng basic military qualification mo or nung maging qualified ka na sa iyong trade, okay na yun. Okay na yun mga kabayan. Meron nga dito na may bago silang nagsimula lang few months ago sa Navy naman. Sa Navy, meron silang tinatawag na Mag-a-apply ka, tapos tatanggapin ka nila at kung ayaw mo, pwede kang lumabas. Parang wala ka munang kontrata. Kumbaga sa pagkain, papatikman muna sa'yo kung gusto mo ba o hindi. Kapag ka gusto mo, ayan, mag-start ka ng proseso. Pero so far, wala pa akong nakita dito na pumasok at inavail yung ganong proseso. Kasi sa Navy offered yun eh, sa Army naman ako. Kaya wala pa akong namit o wala pa akong nakita na pumasok ng gano'n na wala pang kontrata. Speaking of kontrata, ang unang contract dito, pagpasok mo ay may pirmahan kang 3 years. Pag natapos mo yung 3 years, ay depende sa chain of command mo, papirmahin ka uli ng 3 years o 5 years or pirma ka hanggang sa retirement mo na. Ako, pinirmahan ko na hanggang pagretiro ko na para safe na tayo. Wala nang balikan. Wala nang atrasan. Wala nang urungan. Yan. Tingnan ulit natin yung iba pang mga tanong dito. Hanggang nandito tayo ay basahin natin. Ayun, yung isa naman dito, si Topi Official Channel 9840, ang sabi niya, private message po sana tayo, hingi lang po sana ako ng advice. Hindi kasi ko gumagamit, mga kabayan, ng Messenger dito. Dati ay meron, pero ngayon wala na akong access or hindi ko naman kasi masyadong ginagamit. Kaya Kung ano man yung inyong tanong, kung hindi naman personal at confidential, pwede nyo namang isulat dito na lang sa aking mga video sa mga comment section. Doon nyo na lang ipadala mga kabayan at sasagutin ko agad. Mas madali kong nakikita kasi may notification ako, di ba? Sabi ni June R5811, "Hi sir, tanong ko lang, after ng BMQ mo, nag-training ka pa ng 11 weeks sa Gagetown?" Kapag ka mga ganitong katanungan, siguro bago ito sa Army or medyo may alam na tungkol sa kasundaluhan natin dito. Hindi ako nagpunta, kabayan, sa Gagetown. Sa ibang probinsya ako nagpunta para mag-training after ng aking BMQ. Iyon ang sagot ko sa iyong katanungan, kabayan. Oh, may nagtanong uli na, ilang taon po kayo nag-apply, age nyo po? Nasabi ko na, kabayan. Bakit ba parang interesadong interesado yata kayo sa edad ko? Huwag kayong mag-alala, kabayan. Just in case of doubt, pwede kayong magtanong sa pinakamalapit na recruitment center sa inyong lugar. Kung ang iniintindi nyo ay yung edad, kung kayo ba ay qualified o hindi. At kapag nung isang araw lang may nakausap ako, sabi niya, gustong-gusto daw niyang maging sundalo noon. Bakit daw hindi siya natanggap? Parang biktima daw yata siya ng racist. Kasi 28 daw siya. Eh, 28 years old nang magpunta. Bakit daw hindi siya natanggap? Sabi ko, yung 28 years old na yun, kayang-kaya ka pa. Bakit hindi ka natanggap? Siguro, hindi ko alam ang istorya or yung background ng istorya na yon, kaya hindi ko siya ma-judge din. Pero just in case na nagpunta kayo sa inyong pinakamalapit na recruitment section, tapos ang sabi, tinanong ang edad nyo at sinabi nyo, let's say 35 years old kayo, at sinabing hindi na kayo pwede na mag-apply, huwag kayong maniniwala, kabayan. Ako na ang nagsasabi sa inyo. Huwag na kayo makipagtalo, huwag na kayo mag-insist. Ang gawin nyo, bumalik na lang uli kayo sa sa recruitment na unit na yon at humanap kayo ng ibang agent. Or kung may access kayo sa computer, pwede naman kayo mag apply online. I-type nyo lang doon yung forces.ca, tapos sundan nyo lang yung guide. Madali naman. Users friendly naman. Kaya kayang-kaya nyo yun, mga kabayan. Magaling naman tayo mga Pilipino. Oh, may nagsabi pala, "Sir, magkano po kaya ang signing bonus ngayon sa Gunner?" Alam niyo mga kabayan, kung pupunta kayo dun sa website, forces.ca, pupuntahan niyo yung mga trade, yung mga kung ano yung dapat nyong applyan, doon nyo makikita yung updated na mga available na trade at kung magkano ang signing bonus. At ito nga, may tiningnan ako doon sa Google. Ang sabi, the Canadian Armed Forces offers signing bonuses of up to $20,000 depending on the candidate's qualification. Ayan. So, ito ay sinabi ni Google tungkol doon sa, kasi ano naman tayo ngayon eh, because of technology, pagka meron tayong gustong malaman, nandyan lang si Google, i-type nyo lang, marami na kayong impormasyong malalaman. Nandyan kahit sa YouTube na rin, mag-type ka, marami ka na rin makikitang impormasyon, marami na rin mga tao dyan na gumagawa ng mga video tungkol sa mga tanong na gusto nating malaman. So, ang sinasabi daw, signing bonuses. Ako kasi nung pumasok noon, wala namang, hindi pa uso yung mga signing bonus na yan. Sa pagkakaalam ko, ito ay ibinibigay para ma-attract yung mga aplikante na mag-apply para makita talaga nila na, oh, ang ganda ng offer dito. Kahit yung mga security agency nga dito, meron na rin silang mga signing bonus na ginagawa para makapag-attract ng aplikante. At Meron nga pala akong kaibigan dito na magsisimula na siya officer sa February 2025. Siguro itanong ko sa kanya kung siya ba ay qualified or makakatanggap siya ng signing bonus. Ayan. At sabi ko nga, pagka nagpunta kayo doon sa website, makikita nyo na yung mga trade na available, kung ano yung mga in demand, at kung ano yung mga trade na magbibigay ng signing bonus. At gaya nga ng sabi ko, dahil hindi naman ako nakatanggap noon, ay hindi ko maipapaliwanag sa inyo kung ang signing bonus na yon ay directed, ibibigay ba agad kapag kayo ay nag-oath-taking or ibibigay after ng inyong basic military qualification, or iyon ba ay ibibigay kapag kayo ay naging fully qualified na. And speaking of fully qualified, ano ba ibig sabihin nun? Ang fully qualified ay kapag kayo ay natapos nyo na yung halimbawa sa armored, kapag katapos ng basic military qualification nyo, meron kayong tinatawag na DP1. Pag natapos nyo yun, yun yung tinatawag na qualified na kayo. Kapag ka naman kung kayo ay supply or kayo ay material management technician or nagtatrabaho sa human resource o nagtatrabaho sa finance, kapag ka kayo ay natapos na ng tinatawag na QL3, iyon ay kukuha ninyo ng ilang buwan. Kapag ka kayo ay natapos doon, ayun, matatawag na kayo ng fully qualified. Ayan. And in addition, pagkatapos ng QL3, meron pang QL4 na iyon ay depende sa iyong unit, at pagkatapos ay QL5. Ang QL5 ay continuation pa rin at hanggang magkaroon ka ng QL6 naman para ikaw ay maging qualified naman para maging sarhento dito. Ayun.
So nasagot ko na siguro lahat yung mga latest na tanong dito sa aking notification. Okay, so kung wala nang tanong siguro, for the meantime ay mag end muna tayo ng ating live stream. At kapag ka tayo available uli, magkikita uli tayo dito. So hanggang dito na lang muna mga kabayan. At hanggang sa muli. Ingat tayo lagi.